Sa mga taong di po nakakalimot mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawa mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling, pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng pangga-, mga panggamot ng mga orasyon na dito ko po lamang po mat-, uh, dito po lamang po matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at, at huwag pong ipagyabang. Palagi po inyong isapuso't isipan. Panatiliing pagkukumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay at higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y makalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang pagsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po sa inyo lahat. Uh, si-, kung sino pong gusto mong pa-shoutout po ay mag-comment lang po kayo sa baba. Uh, sa mga datihan ko po mga kon po, shout out po sa inyo lahat. Uh, sa mga baguhan po, shout out po. Ang isi-share ko po sa inyo ay pamako sa espiritu na mangkukulam pa, uh, para hindi uh, makabalik sa kanyang katawan. Para mabisa po, uh, kahit na nagdi-devotion na po kayo, o may devotion po kayo, may uh, poder na po kayo, dapat po magdasal po muna ng isang Ama Namin, ang Panginoong Maria, uh, Luwalhati, sumasampalataya, para lalong bumisa po yung orasyon po, para tuloy-tuloy po. Ito po ay napakabisa pong orasyon po. Usalin po lamang po sa isip ng tatlong beses at ihipo sa inyong kamay at idiin ang kanyang mga kamay at paa na parang pinapako mo siya ng pasyente. Pwede rin ito itong ihip sa puyo ng pasyente o kamay at paa.
Kung nangagamot na po kayo, ito po yung gamitin yung pamako. Sa, napakabisa po itong pamako sa pasyente po ninyo. Kung ang gagamitin po nyo lamang po ang pamako kung halimbawa magaspang yung kanyo po, uh, ginagamot nyo, hindi malikot, uh, nagmumura, nagkukan po, lahat po ng ginagawa niya, uh, tumatawa at magalaw, magaspang, mga halimbawa po, pag pinaupo nyo po, pupunta sa baba, pupunta sa iba't iba, maglalakad-lakad. Dapat po pag ginagamot nyo po ay yung kwan lang po, doon po lamang po sa kanyang kinat-, kinaupuan o kinatatayuan. Kung magalaw po o magaspang po yung kilos po niya at nagmumura na po siya, gawin nyo na po ang pamamaraan po, ipako nyo na po agad siya. Uh, sa mga baguhan po pong gusto po nyong gamitin po ito ay dapat po pag nagdasal po kayo ng Ama Namin, paliwanag ko po lang po, kung mga baguhan po na gusto niyo po manggamot na ganito, dapat po magpuder muna kayo ng malalakas na puder. Uh, ni-share na ko na po yung mga puder na ginagamit ko yung uh, kumpleto po yun eh, puder. Nandiyan po sa akin, upload po uh, yung uh, nandun yung in-upload ko, uh, kumpleto po yun, yung puder, balabal, pundo, pakod, yung Uha, Erix Bilbantim, Isus Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Maria, Isus Animi, Yuri, Gulhum, Gat Bistro, Salvami, Orbirix, Bilbum, Amen. Yun, tapos yung Isus Aknom, Isus Matam, Isus Manum, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Sari Pilatus, Isus Adonamiam, Isus Aluktam, Isus Libri Amang Sabaoknom. Tapos yung one po, uh, Rex Metim, Saloktim, Ipinatatim, Matim, It, Subdukadim, Kiolorum, Brambincho, Abikam, It, Emirisiana, Mitam, Kius, Numarat, Laom, Tristi, Up, Yuknos, Iliusio, Uy, Us, Abre, Memento, Hit, Ami. Yun to. Uh, yung kung po yung in-upload ko sa inyo, nandyan po yung mga in-upload ko po. At isunod nyo po yung pundo po na Yahoo Yuya na one hundred eight times. Maganda po yung gamitin po dito na pang puder. Uh, yun po ang gamitin po ninyo. Hanapin nyo po yung sa in-upload ko po. Uh, Tapos, uh, sa mga baguhan po, uh, gawin nyo lang po, uh, Ama namin tatlong beses po, Panginoon Maria tatlong beses po, Luwalhati tatlong beses po, sumasampalataya tatlong beses po. Tapos isunod po yung kwan po, kung gusto po yung manggamot talaga, kung sa mga pamilya nyo po, ito po, kung uh, sinapian ng mangkukulam na malayo po kayo sa albularyo, pero dapat po dito ay naka, may sarili po kayong poder, bakod, balabal, pundo. Ayun gagamitin ko. Sa mga gusto pong mag-aral po, kunin niyo po yung in-upload ko po na kumpletong poder, bakod, balabal, pundo. Uh, yun pong usalin po ninyo. I-kunin nyo na po, gawin nyo po pang araw-araw. Uh, tapos ibuga nyo po yung orasyon na ito na orasyon po ng ganito. Tatlong beses po usalin po. Usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses, ipo sa inyong kamay at idiin sa kanyang mga kamay at paa ng pasyente. Pwede rin po ito itong ihip sa puyo ng pasyente o sa kamay at paa para hindi na po siya makagalaw. Parang napako na totoong pako, ano, parang pinako talaga ang pasyente. Narito po ang orasyon po. I T W, E T W, E T Y, W, B T, E T P, B, P, T, E T B, W, Y, T, E T Y, W, B, T, E T P, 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 T, E T B, W, Y, T, E T, Y, W, B, T, E T P, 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 T, E T B, W, Y, T. Tatlong beses po salin po, uh, at ipo sa inyong kamay at idiin sa kanyang mga kamay at paa ng pasyente. Pwede rin po itong ihip po sa puyo ng pasyente o kamay at paa. Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan po niyo aking paliwanag. Pasensya na po kayo kung medyo nabubulol po, uh, excited lamang po at kayo na po ang mag-unawa po. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pagpindot na rin po bell icon. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.